Luluto ako ng dinengdeng. Ayan, ito yung mga sangkap. Inihaw na isda, butter, ng patani, buto ng bataw, at bunga ng malunggay. Pakukuluan ko muna, then lagay ko na yung bagoong. Ayan. Pagluto na yung bunga ng malunggay, lagay ko na yung kalabasa. Lagay ko na yung kalabasa, and then takpan. Pagluto na yung kalabasa, ilagay yung bataw. Takpan hanggang sa maluto si bataw. Then ilalagay ko na si dahon katulad ni alukon, malunggay, at saka talbos ng kamote. Ito ay hindi siya sabay-sabay linalagay para hindi ma-overcook yung mga dahon. Ayan, takpan ulit natin. Isang kulo lang, okay na yan. Ayan, luto na siya. Thank you for watching!